J M Juris ay nula ng reaksyon dahil sa ginawa nito sa lola mismo ni Cherry White. Ang matindi pa kasi rito ay mismong sa lola ni Cherry White, kaya hindi maiwasan na magkomento ang mga netizen, kaya hindi nga maiwasan na ikumpara ang ugali ni J M tulad ng mga ex ni Cherry White na si Pacboy at Boy Tapang. Samantala, saan nga ba napareact ang mga netizen? Totoo kaya ang haka-haka na pangit ang ugali nitong si J M? Kung matatandaan nga natin na itong si J M ay ex-boyfriend ni Cherry White. Siya nga ang naging ka-live-in partner ni Cherry White sa loob ng isang taon bago pa makipag-collab kay Pacboy. Ano nga ba ang ginawa nitong si J M sa lola mismo ni Cherry White na never pang nagawa ni Boy Tapang at Pacboy? Sa vlog nga nitong si J M ay pinuntahan niya ang mga magulang ni Cherry White pati na ang lola ni Cherry. Ito ay para magpaalam na kung pwede raw umano ligawan ulit si Cherry White. Makikita nga natin na unang pinuntahan ni J M ang lola ni Cherry at agad naman itong pumayag sa tanong ni J M at sumunod naman ang nanay at tatay ni Cherry. Ani J M, gusto ko po sanang ligawan ulit si Cherry, sambit nito sa nanay ni Cherry, sabay luhod pa nga ito sa harapan mismo. Sagot naman nito, ikaw, asa sayo, boto naman ako sayo dahil respetado kang tao. Laki nga ang pasasalamat nitong si J M sa naging sagot ng ina ng vlogger. Agad namang lumabas ang ama ni Cherry at biglang kinabahan itong si J M. Ani J M, teka, kinakabahan ako. Tito, gusto ko po sanang ligawan ulit si Cherry. Agad namang sinagot ito ng walang pag-alinlangan na okay lang daw. Agad niyang nagpasalamat itong si J M sa bayakap sa papa ni Cherry. Pahabol pa nga ng nanay ni Cherry. Sabi niya kay J M, napakasalan na raw niya umano si Cherry. Laking tuwa naman itong si J M sa naging sagot ng mga magulang ni Cherry White.